Magandang, magandang uh, hapon po sa inyo lahat mga kaibigan sa iba't ibang panig ng daigdig. Tunay na ang Diyos lamang ang siyang mapapurihan sa buhay natin. Purihin po ang Diyos. Manalangin po tayo. Dakilang Diyos, kayo po ang patuloy na manguna sa amin na wala iba o Diyos na pupurihin kundi si Jesus na aming Diyos na tagapagligtas. In Jesus' name, Amen. Hallelujah. Purihin po ang Diyos. To God be the glory. Papuri ay sa Diyos. Tunay po na karapat-dapat purihin ang Diyos. Ngayon po ay uh, buwan, ika nga po, buwan ng pagmamahalan, buwan ng pag-ibig, hindi po ba? Opo. Kaya makita po natin ang kahalagahan ng pag-ibig ng Diyos na ipinagkaloob sa atin. Ano ba yung pag-ibig ng Diyos na ipinagkaloob sa atin? Ito po ay uh, madalas yung marinig na sinasabi pong tunay na ang salita ng Diyos na gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay di mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Nasa John three sixteen po yan, sa Juan. Opo, iyan po ay kadalasan narinig nyo. Marami pong nagbibigay ng kapahayagan ng salitang iyan dahil iyan po ang anak ng Diyos na bumaba sa lupa para ikaw kaibigan, ako, tayong lahat ay makarating sa sangkalangitan kung diringgin natin ang tinig ng Diyos na iyan ang bugtong kong anak, sabi ng Ama. Opo, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya'y di mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sa pamamagitan ng iyong pananalig, ng iyong pananampalataya, ng iyong pakikinig, ikaw ay magkakaroon ng kaligtasan. Ayaw ng Diyos na magkaroon isa mang mamamatay sa kanyang nilikha. Tayong lahat ay nilikha ng Diyos. Ikaw man ang pinaka makapangyarihan sa buong mundo, wala ka sa kapangyarihan ng Diyos. Opo, nakita ninyo ang kapangyarihan ng Panginoon noon, ngayon at magpakailan pa man, iisa ang Diyos, si Jesus Christ, para po sa inyong kaalaman. Kayo mga nagdududa, oh, hindi pa ba niyo nakita yung sample na ibinigay ng Panginoon? Diyan lang sa Brazil, hindi ba? O ngayong uh, twenty-nine ng uh, Enero. Hindi ba niyo nakita sabay-sabay na mayroong nangyayaring kalamidad? Iyan ay isang paalaala ng Panginoon. Hindi po ba ninyo na namomonitor dito sa cellphone? Nakita ko po eh. Opo, tingnan po ninyo, sabay-sabay po yan. Mayroong sunog, may baha, mayroong aksidente sa isang araw. Opo. Kaya sabi ng Panginoon, kung kayo'y sasampalataya sa, sa kanyang anak, tingnan po ninyo ang dakilang pag-ibig ng isang ama. Ito po ay nabanggit na. Dakila ang pag-ibig ng isang ama. Sinuong niya ang mahabang lakarin upang ma- matagpuan niya si Jesus Christ. Nang matagpuan niya si Jesus Christ, siya ay nagpatira pa at humingi ng awa upang ang kanyang anak ay magkaroon ng ano? Ng buhay, ng kaligtasan, gumaling ang namatay na naghihingalo na siya umalis sa kanilang tahanan. Hindi niya alintana ang magaganap at mangyayari sa kanyang mawawalan siya ng ika nga at authority sa kanyang hinahawakang relihiyon dahil siya ay lumapit sa kalaban nila, si Jesus Christ, dahil siya ay sumampalataya. Ang pag-ibig po ng Ama. Ganyan. Tingnan po ninyo ang pag-ibig ni Abraham. Pag-ibig niya sa Diyos. Sumampalataya siya na ang kanyang anak na si Isaac ay ihahandog niya dahil sa pag-ibig niya sa Diyos. Kung hindi po niya inibig ang Diyos at hindi siya sumunod, wala po tayo. Hindi po ba? Kaya po tayo nagkaroon ng pananampalatayang ganito dahil kay Abraham sa pag-ibig niya sa Diyos. Masakit man pong maganap ay kanyang tiniis. Pero Diyos gumawa ng himala. Hindi po ba? Binigyan ng buhay si Isaac. Si Isaac. Sa Tagalog, Isaac, hindi ba? Tagalog, Bulakan eh. Kaya si Isaac po ay binigyan ng panibagong buhay. Hindi ginalaw, hindi pinabayaan ang hihandog ng Diyos na kipli ng kanyang buhay. Sinubok po ang pag-ibig niya. Gayon din po, tayong lahat ang mga ama. Mahalin po natin ang ating pamilya. Opo, pag nawala na, wala na. Wala na siya. Hanggang buhay ang bawat isa sa atin, pakamahalin natin ang pag-ibig na ibinigay sa atin ng Diyos. Mahalin ang lahat ng miyembro ng ating pamilya, ang ating kabiyak, ang ating mga anak, tulad ng pagmamahal ng Diyos sa atin, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang sino mang sumampalataya sa kanya hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Iyan po ang pagmamahal, pag-ibig ng Diyos sa atin.
Wala po. Ang nais po ng Diyos, walang mamatay isa man sa kanyang nilikha, kaya ipinagkaloob niya ang kanyang bugtong na anak. Eh, matitigas ang maraming tao. Kaya nga po, isang ordinaryong pastor na si Pastor Pedring Torres ng Bulacan Christian Ministry. Talaga pong binigyan ako ng pagkakataon ng Panginoon na kayo'y mahamon. Isa po akong ordinary, isang maruming basahan na binigyan ng pagkakataon ng Diyos na makapaghayag ng kanyang banal na ebanghelyo upang ang lahat ng mga makapakinig ay mahamon at magkaroon sila ng buhay na walang hanggan. Ang Diyos po ang mapapurihan, Diyos ang maluwalhati at Diyos ang mapasalamatan. Walang ibang aangkin ang papuri kundi si Jesus na ating Panginoong tagapagligtas. Magandang hapon po sa inyo lahat. Ito ang lingkod ng Diyos na laging nagpupuri, nagpaparangal sa Diyos at walang itinataas kundi si Jesus na ating Panginoon tagapagligtas. Panginoon, salamat po sa oras na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Humayo kayo ng mapayapa sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen, Amen, ah, Amen. Lumakad kang kasama ang Diyos. Hallelujah! Purihin ang Diyos. Magandang oras po sa inyo lahat. God bless.